Magandang gabi muli. Ayan, at tatalakayin po natin about sa tamilok. Yan, kung paano nakuha, kung paano ang kanyang bertud. Yan, pero bago ang lahat, ano, ayan, sa mga bago po mapapadaan po sa ating pong munting channel, yan, baka naman. Ayan, at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa ating po mga upload. Yan. Ang tamilok po kasi, ano, sa hindi po nakakaalam, sa mga bago pa lang po makakasumpong, yan po ay nakukuha po sa loob ng bato. Yan. Tinitipak po yan ng mga hunters, yung tamilok. Kaya bibihira po kayo makakita ng tamilok na nabuo siya. Karamihan po puro putol. Yan, sapagkat binibiyak po yung bato. So pag tinamaan po siya ng pamukpok o ng martilyo, o kaya sa kapupukpok, ano, tendency talaga siya maputol. So ayan, kaya ang bibihira po ang ano, no, bibihira po yung tamilok na buo na nakukuha. Yan, swerte na lang kapag makuha siya na buo. So ayan. Ang tamilok po kasi, ano, ang base po sa akin pong pagkakaalam po dyan, yan po ay talagang sa kabal, ano, hindi po talaga siya po pwede sa, hindi siya po pwedeng gamitin sa negosyo. Yan, sapagkat ang isang bagay na libon, hindi po talaga obra na gamitin. Katulad po halimbawa nito, ayan, kung nakikita nyo na, ito, tamilok, ayan. Ayan. So, hindi siya po pwedeng gamitin sa negosyo, ano. Sa pangdepensa, sa kabal, or sa kunat po ng katawan. Ang bertud po nito. Katulad po rin siya ng mga suso, mga bagungon, tamilok, ayan, yung ganito, ayan, ito, ganito po ang bagungon. So, ayan. Ang mga ganito po kasi, ano, yan po ay talagang sabi nga, meron pong yan mga sariling mga bertud na. Kaya lang, siyempre, sa mga antingero pong nakakakuha niyan, yan po ay kinukonsagra pa po yan para lumakas yung kanilang enerhiya. So, ayan, kumbaga sa ano, ano siya, para siyang bibinyagan para maging malakas ang kanyang power. So, ayan. Kasi kapag ka hindi po yan kasi na bibinyagan o dinadasalan, ang isang ganito, mga matawag na mga bertud, mga kalikasan. So, yung kanyang power, mga nasa 70% lang. Yan. Pero kapag yan po ay binano po yan ng isang antingero, yan po ay dinasalan niya o kinonsagra. Ayan. Lalo pong magiging malakas, magiging 100%. So hindi lang po ano, hindi lang po yung mga natawag na agimat, halimbawa yung mga ganito, libon na bao, one eye na bao, tapos mga garapa, bako, sinturon, kung ano pa man ano. So hindi lang mga natawag na anting-anting ang kinukonsagra. Pati rin po yung mga mutya o natawag na mutya, kinukonsagra rin po yan para ang kanya talagang bisa ay talagang maging solid, maging 100%. So ayan, kaya ang mga ganito ano, yan, sinubok po natin ito sa ano sa negosyo. Talagang hindi po talaga obra yung ganito sa negosyo. Sapagkat ang mga libon po kasi na bagay, yan, pangdepensa po talaga yan, hindi po talaga sa obra. Ngayon, kung halimbawa gusto niyo naman pong pangnegosyo, marami naman pong mga klase mga mutya rin. Nandiyan dyan naman yung tatawag na mutya ng langka, tapos yung nandiyan din po yung kombinasyon ng yung pinagbahayan ng alitaptap, bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanlad, tagupaypay, yan, no? Tapos meron pang isa, ayan, nakalimutan ko lang kung ano isa, no? So ayan po yung mga pampaswerte, ano, kung masatawag, parang ano lang ba, lucky charm lang ba? Kasi pag sinabi natin nga pampaswerte, ano, sabihin, baka umasa lang tayo na tayo suswertehin. Siyempre, nandoon pa rin po yung ating pong pagsisikap, ano, sa ating pong trabaho, kung ano man ang ating pinagkakitaan. So, kinakailangan pa rin natin kumilos. Yung mga gano'n, no? Kumbaga sa ano, sila ay ano lang, gabay lang. So, nandun pa rin po yung pagsisikap natin. So, yung mga gano'n. So, yung mga ano, no, yung ganito pong mga klase, yan. Yan, nasagot na po natin, ano, na hindi talaga siya obra. Sa, kung, ewan ko kung sino pong nakapanood, tinisting ko po yata ito na iblinag ko na naglagay po ako ng karayom dito. Ayan, parang naano ko po yan, parang na-vlog ko yata. Yan talaga, excuse me, tested talaga sa kabal.
Pero siyempre bago naman natin testing 'yon, kinargahan muna natin siya ng orasyon para maging ano siya, talagang yung kabal niya talaga, talagang gumana. So ayan, gumana naman ano. Kung di pa nakakamali na vlog ko po yata 'yon. Yun yung pag-testing ko sa kanya. So ayan, siguro mga susunod na testing po tayo uli na ano no, na sa mga kabal, sa karayom. So ayan, total hindi naman ano, hindi naman na bawal. So ayan. So ayan, yung mga ano naman ano, yung natawag naman na agimat. So may nag-ano po kasi sa atin ano kung bakit hindi raw po tayo nagti-testing ng gamit o pinatitesting natin sa ano no, sa iba. Pero sa akin no, yung hindi po tayo ano, hindi po tayo nagtitesting. Pabayaan po natin sila magtestingan ng kanilang mga gamit no. Sapagkat sa akin no, sa paniniwala ko no, kasi ang isang espiritual, siya po ay isang kasanib na ng natawag na soldier of God. So kapag ikay sundalo ng ating pong Panginoon, nandoon yung kanyang basbas. So kumbaga sa Bisaya, meron ka ng gahom, may gahom ka. Yan, kasi nagdadasal ka eh, tsaka ano ka, tatawag na na blinis ka na isang antingero para ikay maging isang ganap na antingero no. So kailangan ng ano, kailangan na ng tiwala sa gamit no. Kasi sa akin ano, kaya hindi naman po ako nagpapatesting kasi yung mga ganun ano, sa akin, para sa akin lang naman to no. Pabayaan natin yung ano, ipabayaan natin yung panahon ang talagang mag-testing. Pero kung sa sarili, yan kasi pagka ang lumalabas po kasi ano, sa opinion ko lang po ano, pagka ang isa kasing gamit tinesting mo, para bang wala kang tiwala sa iyong Panginoon ano, sa ating pong Panginoon. So kasi pagka yung mga ganito kasi, andyan po yung mga laman yan ng tinatawag na mga lihim na salita ng mga Latin ng ating pong Panginoong Kristo. So nandoon yung kanyang salita. So kapag pinatesting natin yan o tinesting natin, parang wala tayong tiwala sa ating pong Panginoon ano. Pero sa ganun pa man ano, kasi alam niyo naman po sa panahon ngayon na napakarami na pong nagbibinta po niyan sa online, sa mga vlogger no. So hindi rin natin masisi yung Yung bumibili sa mga agimat na yan o mga kung ano pa man yan, mga agimat. So hindi talaga maiwasan na ipatesting na sapagkat gusto nilang makasigurado ano na ipatesting yung gamit. Kasi kung talagang ano no, talagang antingero talaga, hindi talaga ipatitesting ang gamit. Sapagkat ang gamit kasi ano, kapag yan po ay tinitesting, yan po ay humihina po yung kanyang enerhiya. Yan. Siyempre pagka tinesting po yan, gagana yung ano, gagana yung kanyang power. So, kasi titestingin siya eh. Kung ano titesting sa kanya, yung ano, mga ganyan, mga gawa ng tao no na mga pumuputok. Gagana siya. Kaya lang, pag hindi man siya masira, bisin gumana siya ng husto, yung kanyang power, nabawasan. Kasi ano siya, dumipinsa siya eh. So kapag ganyang humina ang kanyang power, so hindi na ano, hindi na kumbaga sa ano, hindi na siya gaano maasahan sapagkat kung halimbawa binili lang po yan sa isang antingero, tapos malayo, ipinatesting yung gamit. Gumana, hindi siya nasira, hindi siya nabasag. O di yung kanyang power, nabawasan. E paano pupuntahan yung pinagbilhan niya kung napakalayo? So ayan, tuwang-tuwa ngayon yung nagpatesting, o gumagana yung gamit, hindi nasira. Tested. Ang tanong doon, yung kanya bang power eh 100% pa? Yan. Siyempre, yung kanyang enerhiya, dumipinsa siya eh. So, kailangan siyang konsagrahin uli ng isang yung gumawa sa kanya o yung mga authorized na magkonsagra ng gamit para yung kanyang enerhiya ay bumalik. So, humina ang kanyang depensa eh, kasi tinisting siya. Kumbaga sa ano, kumbaga sa kahoy, ano, yan, sasampol ko lang. Kumbaga sa kahoy, kinayod siya eh. Kinayod yung balat. So, numipis siya. So, ayan, kasi dumipinsa siya eh. So, pagka hindi po yan nabalik yung kanyang balat, eh sigurado, hindi na po siya maasahan. Yan, tapos diyan pa po yung nakagawa po tayo ng mga Mga kasalanan, ano, sapagkat tayo tao, tao lang naman tayo, ano, yung nakapagmura tayo, tapos yung isip natin, ating imahinasyon eh masyadong malikot. So, siyempre may tangan-tangan tayong mga natawag na agimat. So, nagiging ano siya, no? Kung ano man ang naging kasalanan natin, dumidepende rin sa kanya. So, pagka kinakailangan yan, talagang ano siya, ang iba nga po, ano, ang iba po niyan, buwan-buwan po yan, kinukonsagra ang gamit. Yan. Kasi kinakailangan pong konsagrahin ang gamit niya para kung ano man ang ating mga nagawa sa loob ng isang buwan na dinidipinsahan niya, so mawala, no? At saka yung kanyang enerhiya, ma-maintain. Kumbaga sa cellphone, lagi siyang full charge. So ayan, yan po yung mga sekreto, ano, sa mga about mga agimat, sa mutya, o matawag na mga bertud ng kalikasan. At saka yung mga ganito mga yung matatawag na mga pandepensa o agimat, no? So ayan, iyan lang po, eh, share lang po natin sa mga nahihilig po sa mga anting-anting. Ayan, sapagkat hindi rin natin masisi, ano, ating po mga kababayan, lalo na po yung mga nahihilig po sa mga agimat, no? Sapagkat siyempre ay isa lang pong ano natin, isa lang pong buhay natin, wala pong pangalawa. Unang-una sa mga disgrasya sa labas. So kahit papaano, meron tayong armor sa katawan. Meron tayong depensa. So ayan, kaya yung mga ating mga ano, no, ating mga kababayan talagang nahihilig. Marami pong nahihilig na ngayon sa mga agimat, no? Sapagkat napapanood nila, siyempre naengganyo silang bumili ng isang agimat, lalo kung may kakayahan naman bumili. So ayan, talaga napakarami na pong nahihilig po sa mga natawag na mga agimat. So ayan, kaya lang ano, sa mga nahihilig naman, so anuin nyo muna, no, talagang suriin nyo muna kung talagang ang inyong pagbibilhan ay talagang antingero talaga, talagang gumagawa talaga ng gamit kasi marami po ang nagbibinta po niya ng mga peke, mga tinatawag na agimat o anting-anting. So, ingat-ingat lang po tayo sa pagbibili ng mga gamit, ano. Yan. Siyempre, ano, ang mga gamit kasi, ano, hindi po yan nadadaan. Hindi po nadadaan sa ganda, yung magandang tingnan. Ang importante po ron, tama ang proseso ng paggawa, tapos katapos gawin, kinukonsagra ang isang gamit. So, ayan po ang talagang tama dyan. Ano? Sapagkat kapag ka po yan kasi Ang isang, lalo yung mga, kasi karamihan puro ano, puro mga libon, yung mga bao, ang mga talagang hinaing ngayon sa mga nahilig sa mga agimat. So kinakailangan lang talaga niyan tama ang proseso niyan, tama ang mga orasyon, tama ang paggagawa ng oras, tapos kinukonsagra katapos. So ayan, pagka talagang bumibili lang ano, natapos medyo yung na kanyang napagbilhan ay talagang kumbaga sa ano, artist talaga siya, napakagaling niyang gumawa ng gamit, kaya-aya bang hawakan o tingnan. So ano rin tayo, no, kailangan maging ano tayo sa mga ganyang mga agimat, no, sapagkat sayang lang yung ano, sayang lang yung pera, no, na ating pong ibibili. Tapos alam naman natin na pagdating ng talagang ano na hindi natin maasahan. So kinakailangan talaga na yung kanya inyong pagbibilhan ay talagang tunay pong antingero. Yan. Sapagkat na napakarami po niya, marami pong peke niya na mabibili po sa mga online, ano, yung mga ganyan mga agimat. So ayan, yun lang naman ay share lang po natin, ano. Sa para po sa mga nahihilig po sa mga anting-anting o agimat. So ayan, sa nag-comment, ayan, nasagot na po natin yung about sa tamilok, sa pinatatalakay niya, ano, kung anong bisa nito. Yan, nasabi na po natin yung bisa po ng tamilok. Ulitin ko, hindi po sa obra sa hanap buhay o sa negosyo, ano. So pwede po siya pandepensa, pangkabal o kunat sa katawan ng tao. Yan, para lang po yan sa mga naniniwala sa mga agimat. So maraming maraming pong salamat. God bless po sa ating pong lahat.